Pre, good morning. Happy Thanksgiving, pre. Thursday ngayon, Thanksgiving Day. Happy Thanksgiving sa lahat. Eh, yung mga nasa state, mga subscribers ko na nandito sa States, happy Thanksgiving sa inyo. Sa Pilipinas, parang wala namang Thanksgiving, di ba? <laughs> So, for a change, pre, itong vlog ko, anong tawag nito? Parang day in the life. So, ano yung pinagkakakitaan ko dito? Hindi kasi ako nag-work dito, pre. Ang nangyari, early last year, nang lay off kami. Ni-lay off ako sa work. Sa bangko ako nagtrabaho. Matagal ako doon and then nag-lay off. So sabi ko, since na-lay off ako, hindi na ako bumalik, hindi na ako nag-apply ng iba pang trabaho. So ang ginawa ko, pre, nag full time ako bilang reseller. So, yeah. And then since then, full time reseller ako. Nakikita nyo naman sa video ko kung ano yung mga ginagawa ko. Mostly, nagbibenta ako sa eBay. Yun yung pinaka source ng income ko, ng business ko. And then ngayon, maya-maya pagkatapos nating magkape, mag-online, magla-live selling naman tayo. So, itong live selling, pre, bago lang to eh. Natutuwa kasi ako, pre. Lalo na yung mga, ang mga bumibili, yung mga nasa sa atin. Kung gusto niyo pala, kung gusto niyo bumili sa mga paninda ko live, i-follow niyo ako sa Facebook ko, Bisayang Picker din. Ito yung screenshot. Kung gusto niyo lang, kung gusto niyo lang. So lahat ng mga binibenta ko, siniship ko sa Pinas. And then, yun. Basta, i-follow niyo lang ako. Kasi once in a while, nagla-live selling ako eh. So, yun. So, ito yung pinagkakakitaan ko dito sa States. Ayaw ko nang bumalik, pre, sa anong tawag ito? Corporate world. Sa corporate world kasi, mas maganda to, pre. Wala akong ano, walang amo, pre ba? So, control ko yung time ko. Yung pinaka-importante, control ko ang time. And then, wala akong, hindi ako accountable to someone. So, yun. Ito yung pinaka-reason bakit ayaw ko nang magtrabaho sa corporate. So, yeah. So, ubusin ko muna itong kape and then live tayo, live selling tayo. Let's go, let's go!
Pangmalakasan kagad! Dahil Thanksgiving, pangmalakasan kagad! Oh, Raiders na leather, oh. Raiders yan, pre. Leather, ha. Leather na Raiders.
Yan. New Era yan. Close cup yan. Size 8. Size 8 ha. Size 8. Ang ganda nito oh. Mayroon pang paganyan dyan sa ano. Sa sweatband niya oh. No. Ang ganda niyan. Solid na solid ha. Parang walang defect to eh. Ah, may konti lang dito. Scratch. Konting scratch. Yan lang. Konting-konting scratch. Yan lang ha. Oh. At dito pala. Dito. May konti dyan. Yan, yan, yan. Ha. Oh. Sige. Dahil Thanksgiving. Dahil Thanksgiving ngayon, ipapamigay ko to ng mura. Dahil Thanksgiving. Ha? Ha? Dahil Thanksgiving. Alright? Alright? Oh, ang unang mag-comment na Thanksgiving, libre sa'yo. Comment Thanksgiving. Ang unang mag-Thanksgiving, libre to, free. Ang unang mag-Thanksgiving, free. Free. Pinakaunang mag-comment ng Thanksgiving, sa iyo to, libre. Angel! Angel! Sa'yo na to, Angel. Sa'yo na to, Angel. Naunahan kayo ni Angel. Naunahan kayo ni Angel, mga parekoy. Nako! Ang hina! Naunahan kayo ni Angel. Happy Thanksgiving, everyone. Happy Thanksgiving. Happy Thanksgiving. Happy Thanksgiving. May nanalo na, may nanalo na.
Alright, pre, so tapos na tayong mag-live. Dito tayo sa storage unit. So, ang saya-saya, ang saya ng live ko kanina. Dito tayo sa storage unit. Kunin natin yung mga orders ko ngayon. I mean, kahapon. Para i-ship natin. Siyempre, maraming salamat sa mga nag-mine kanina. At saka yung mga gustong bumili ng mga nila-live ko, yung Facebook ko pre sa yun nga, yung Bisayang Pinoy Picker. Yung screenshot dyan. Kuya. Tiga si Kuya. Okay. Hey, how are you? Okay, kunin natin. Ay, pre, so kunin natin pre yung mga nabili natin dito. I mean, nabili, <laughs> nabenta. Woohoo! Let's go, let's go. Tananananan. Open natin.
Kumusta naman kayo dyan? Kumusta naman kayo dyan? Alright, teka. Kunin natin kung ano yung mga nabenta natin dito. Okay, first is ito. Mga Tamiya. Tamiya Russian ito. Hindi yan. Ito ba yan? Russian tank. Ay, hindi yan. Konti na lang pa eh. Maubos ko na to. Ito. Benta ko yan. And then, yung isa. Teka, ito ba yan? Guys, yeah, ito yon. Then yung isa is yung may rocket launcher. Saan yun? Ah, ito. Ito, pre. M4A1. M4A1. Yan. Yan. So, itong dalawa. Nabenta natin to. And then, I think nasa kabila yung iba. Sa kabilang storage. Punta tayo sa kabila. Let's go, let's go. Ah, meron pa pala dito. Ito. Ay, ay! Ang ganda nito, pre. Nabenta to, pre, $192. Yan. Kaya gusto-gusto ko talaga bumili ng mga musical instruments. Yan. Nabenta yan. May screenshot dyan. Yan. Ang ganda niyan. Alright, pre. Ito, may bumili nito sa atin. Sino yung bumili nito? Basta. <laughs> Binili to ng for 3,000, 3K. Salamat pare ko ha. Salamat pare ko sa nag-order niyan. Salamat, salamat. And then, ano pa yung mga... Pre, ito yung pinakamagandang nabenta ko, pre. Ito, kung natandaan niyo to. Ang ganda nito, pre. Nabenta ko. Alam niyo magkano to <laughs> na nabenta? May screenshot yan, pre. Nabenta ko $700. Ayos na ayos yan, pre. $700. Ah! Ay! Ang ganda nito. Ang gandang benta ko. $700. Saan ka pa? Ah. Up. Ah. Yan. $700. Ito, I think, 20. At saka ito, 10 lang. If basta may mga screenshot yun kung magkano ito nabenta. Yan. And then, ito, pre, kung nanood kayo ng video to, itong mga turntable na to. So, may dalawa akong nabenta ulit. So, I think pang ano na to, pang lima. So, konti na lang, ubos na to.
Kung nanood kayo ng video ko, binili ko yan. Binili ko yan, ilang piraso ba yan? 11 or 13, di ba? So, I think pang lima na to. Pang lima. So, konti na lang. Ubos na yan, pre. So, ang ganda. Goodbye to, pre. Goodbye. Nabenta ko to $70 each. $70 each. Yan. So, hindi na masama yan, pre. Okay. Ano pa? I think yun lang yun. So, dalawa na yung storage unit ko, pre. Dalawa yun yung unit ko dito. Yan. I think yun na yun. Yeah. So, okay na yun, no? Let's go. Ang gagawin ko kasi, pre, kaya nag-ano ako ng isa pang storage unit. Yung isang bahay, yung isang kwarto sa bahay, i-ano ko yun, i-vacate ko yun. So, i-move ko lahat ng mga inventory ko doon. Ilipat ko dito para magamit yung isang kwarto sa bahay. So, yun yung pinaka-reason bakit nag-rent ako ng isa pang storage unit. So, dalawa na yung unit ko. So, yeah. Let's go. So, ang gagawin ko nito, ipapack ko itong mga to kasi kailangan ko itong i-ship bukas. Kasi pre, yung mga items ko pre, i-ship ko kaagad within one business day. Eh, dahil holiday ngayon, ito yung mga nabenta ko kahapon. So, i-ship ko to bukas. Ipapack ko yan. Ang ganda yun, bro. Yung $700. Ang ganda nun. And itong ano, saxophone yata yun. Ito. Basta yung itong musical instrument, $190 din yan. So, hindi na masama. So, maganda yung sales ko kahapon so far. And then ngayon, <laughs> ang saya ng ano, live selling ko kanina. Maraming salamat sa mga nag-mine. Ang saya-saya. Sa ulitin ulit, baka bukas, I don't know. Who knows, who knows. Alright, pre. So, i-load ko muna itong mga to, ha. Alright, mga pre, so nasa bahay na tayo. So ito yun, hindi ko pa na-box yung dalawang turntable na yan. Yung dalawa, yung musical instrument at saka yung ano, yung instrument at saka yung fishing, yung $700 na box ko na. Ito pre, hindi ko pa na box, iba-box ko pa yan.
May kulang kasi ako ng ano eh, ng box. Kaya hindi ko pa na-pack to. So ipapack ko yan shortly. And ito yung mga pre, ito yung mga nabenta ko na nandito sa storage unit. I mean, <laughs> nandito sa bahay. Yung mga pinapakita ko sa inyo kanina. Yun lang yung mga nabenta ko na nasa storage unit. Hindi ko na ipapakita sa inyo, pre, kung anong mga <laughs> yung screenshot, kung screenshot ng mga kung ano yung mga yun. Basta yun na yun. Alright? And then pre, ito yung mga na live selling natin kanina. Pre, naka-box na yan, pre. So, anytime next week, pipick upin na yan para i-ship papuntang Pilipinas. Ito pupunuin pa natin to. So, hey, maraming maraming salamat sa mga nag-mine. Yoy, yung mga viewers ko dito sa YouTube, mga subscribers ko dito, kung hindi nyo alam, nagla-live selling din ako sa Facebook. Bibenta ko ng mga sapatos, damit, at saka mga sombrero. So kung gusto niyo lang makinood or makimine, follow niyo ako. Ito screenshot ng Facebook ko. Bisayang Picker pa rin, yun yung screenshot. So yeah. So kung gusto niyo lang, kung gusto niyo lang. So puno na yan, pre. So hey, mga parekoy, mga marikoy, maraming maraming salamat ha sa suporta ninyo. As in, na-appreciate ko talaga kayo. Kayo lahat, na-appreciate ko talaga. As in, maraming salamat sa support. So yung hindi pa naka-subscribe, <laughs> yung mga viewers na hindi naka-subscribe, kung gusto nyo lang, mag-subscribe kayo para, you know, para masaya, para dumami pa tayo. Kung gusto nyo lang. Alright, mga parekoy, marikoy. Sa ulitin ha. Maraming salamat. Ingat kayo. Bye-bye.